Upload ko lang po yung panahon ngayon. Ito, 6, time check po tayo, 6:40 ng hapon. July 15 ba? Ngayon? Basta hapon, 6:40 ng hapon yan, oh. Nagbabadya ang ano, malakas na ulan dito sa amin. Sa Bangued po to, Bangued, Abra. City town ng Abra. Capital town pala. Bangued. Yan oh, dilim. Maulap ngayon dito. Mukhang malakas na ulan to. Sana naman bumagsak mamayang gabi. Yan. Pakita ko lang po yung panahon ngayon dito sa ano, sa Bangued, Abra. Dito po yung harap ng tinitiran namin. Tinitiran ko pala. Yan. Tapos pakita ko sa inyo yung kaulapan. Yan oh. Kapal, makapal na madilim yung ulap ngayon. Oh. Oh. Shout out po natin yung mga single dyan. <laughs> Ito lang, pakita ko lang sa inyo yung panahon. Ano lang to, mga maigsi lang. Ilang minutes lang. Pakita ko lang yung ano, panahon ngayon. Weather, parang weather update. At Bangued, Abra. Ayan. Thumbs up naman tayo sa mga single dyan. <clears throat> Yan. Iabot ko lang ng ano, 3 minutes lang.
Okay. Please, please like, share, and subscribe naman sa aking channel. At salamat po sa mga ano nanood dito sa video ko. Update lang ng ano ng panahon, pakita ko lang sa inyo yung panahon dito sa Bangued. Like, subscribe, and share to my channel. And good day, magandang buhay.